Hello everyone! So mao ni ako ang tambag no sa mga bag-ong magminyo. So kung ikaw lalaki and then gusto na ka magminyo, mao jud ni ang pinaka pangitaon nimo sa babae na kung makasala ka, siya mangayo og sorry. Siya mangayo og sorry nimo kay of course kita lalaki dapat kita ang amo sa balay, no? Mao nang since nakasala man ko last week, nabangga ng sakyanan ba na nalumping, gasgas. So, karon palit og bulak. Tapos dapat siya gihapon magsorry. Kay kita may gahi sa atoang balay, no? So dapat siya magsorry. Hello guys, so naa na ta karon diri sa Trade Center. Uh, naa na diri ang mga bulakan. Tara. Tanaw ta. So nakapalit na tag bulak, no? Tadang! Karon uli na ta sa balik na ta sa Maragusan kay of course mag para ato ang i-meet up na si Missus So isa ka oras og tunga pod ang biyahe from Tagum to Maragusan. So let's enjoy our day today. So God bless everyone. Naa ta sa Maragusan karon, no? Wala to na lang nato si Missus nga mo gawas. Hello.
I just want you to love me.
Kay nakasala man ko sa imo.
I just want you to hold me.
Nakoy.
I just want you to love me.
Regalo.
I love it when you call me baby, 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 baby.
Agay. Ah.
Call me baby. Baby, close your eyes and you call me baby. Baby, close your eyes and you.